Guys, gumawa ko ng frame ng bubo. Dadagdagan ko ng isa yung aking ginawang unang bubo. Yan o. Pa-curve naman yung ating gagawin. Kailangan matibay. Patibayin natin. Gagamitin kong mga ano ito is mga scrap lang, mga pinagputol-putulan. Yan o. Kulay green na yan o. Yan yung daanan o. So, lagyan ko ng screen sa ilalim, screen na bakal, kalawangin, pininturahan ko para di masayang, saka matibay din. Mga patapon na kasi itong mga ano eh. Saka itong mga screen na kulay green oh. Mga scrap to, mga pinaputol-putol, pinagdugtong-dugtong, pagdugtong-dugtongin ko lang para di masayang, para makabuo tayo ng isang bubo. Yan guys oh. Yan pa, marami pa ako dito. Meron pa dun. Siguradong kasya to sa lapag. Kaya abangan nyo na lang yung kabuuan. Ito yung nagawa kong video.
Ganda ko lang.
So, tingnan mo ko rito.
Okay.
Yung tingnan mo. Lapit ka rito.
Vibe na oh. Ilan na?
Maingay.
Payas na.
Pina.
Pawis ako na. Pawis.
Tama na. Yan guys, tinalian ko na yung ano. Lagyan ko ng patong dito. Kawayan. Mga anim. Anim na ganito. Videohan mo ko.
<laughs> Isa pa. Dalawa.
Kita ko lang.
Ito. Ayusin mo. Malikot yan.
Ito, oh. Kita ko na.
Tingnan mo. Ito. Tama na. Guys, ito na yung bubo natin, oh. Yung ilalagay kong pantakip itong ano, oh. Yung pangtaas. Kaso punit-punit. Gagawa natin ng paraan to para mawala yung punit. Atin na ayusin. Guys, oh. Sakto to. Abangan nyo na lang, guys. Ito. Huwag malikot. Ang likot ng kamay. Ito yung videoan mo dito. Ito na pala yung ating ginawang bubu fish trap. Yan, tingnan mo yung sa ano, loob. Yan, matibay na yan sa loob. Wala nang kawala yung isda dyan. Ito naman sa harap. Yan, oh. Yan yung entrance, oh. Entrance ng isda. Yan. Guys, ito na pala yung finished product ng ating bubu. Finish na yan. Yung sa likod dito, guys, mga scrap na kawayan. Dahil walang sapat na budget, ano. Yan. Ready to ano na to. Pwede nang i-area pag nalagyan ng pabigat sa gilid. Yan. Naka-ready na siya, oh. Thank you for watching.